May pondo ho pala siya. Bakit po hindi ho nakarating sa aming barangay? Saan ho niya ibinibigay ang kanyang pondo? Hindi ho namin akalain na may PDAF ho pala, pero wala hong nakakarating sa aming barangay. Tatlong termino na ho akong nanunungkulan bilang punong barangay. Hindi ko ho natikman kung ano ho sinasabing PDAF na yan. Siguro, meron pong nakukuha ang aming congressman na si Minyang Roman, hindi ho niya pinapadaloy sa mga maliliit na barangay. Tulad po namin na kami ay taga-Upland, hindi ho kami nakatikim ng tungkol sa PDAF na yan na sinasabi. Dapat talaga yan ay i-abolish na. Ibigay sa dapat bigyan, lalo na ang mga punong barangay na siyang ugat ng barangay na silang hinihinga ng tulong ng mga tao. Yun ang dapat na mangyari. Sa amin po sa barangay namin, como po naging namimili po siya ng binibigyan. Tulad ko po, na siguro iniisip niya, hindi niya ako kakampi, hindi niya ho kami binibigyan sa aming barangay.
Kahit kailangan, kailangan.
Kahit kailangan po ng aming barangay.